Magandang araw, mga karils! Kaway-kaway naman dyan yung mga katulad ko na mahilig sa masabaw na pagkain. Para mas lalong mapasarap natin ang ating soup guys, gumamit ako dito ng few slices of ginger at isang chicken cube, o kung meron naman kayong chicken stock guys, yon ang gamitin yung pansabaw. Naglagay rin ako dito ng konting asin. Tapos dito naglagay na ako nung nirap kong wonton kagabi. Idinagdag ko na rin yung tira naming frozen prawn. After 5 minutes na pagpapakulo guys, magdagdag na rin tayo dito ng gulay na gusto natin. Dito gumamit ako ng bok choy, pero kung wala, pechay, okay na rin. Tapos nagdagdag na rin ako dito ng spring onion. At pagkatapos maluto, naghanda na rin ako dito ng ibang spices para mas lalong lalasa ang ating wonton soup. Sa isang bowl, naghanda ako ng minced garlic, spring onion, chili flakes, soy sauce at nagpainit ng mantika. Tapos inilagay na yung niluto nating wonton soup. Nagdagdag rin ako dito guys ng luncheon meat, chili paste, fried onion, and nagdrizzle na rin ako dito ng sesame oil. So this is it guys, masarap to para sa malamig na panahon at flu season. Thank you guys for always watching and God bless us all.